Kaya may problema ka sa hanap buhay? May problema ka sa kikitain mo sa araw-araw ng iyong buhay? Nagkakaroon kayo ng suliranin sa inyong sambahayan? Merong matinding pagsubok na dumarating sa inyong tahanan? Kailangan masunurin. Pagkatay masunurin lahat ng yan. Lahat ng yan. Mapagtatagumpayan po ng bawat isa sa atin. Kaya tingnan ninyo pagsamba, Pagka yun ay isinakatuparan natin, matapang tayo sa lahat ng bagay na ating nasasagupa. Kasi sa pagsamba, anong ating nararanasan dito? Yung kapangyarihan. Ano ba yung kapangyarihan, mga kapatid? Yan ang nagpapalakas sa atin, di ba? Yan ang nagpapatapang sa atin. Kasi talagang iba na ang sitwasyon ng mundo na ating kinalalagyan ngayon. Hindi na po pangkaraniwan ang mga masasagupa natin. Pero para tayo makalampas sa lahat ng yan, kinakailangan natin ng katapangan. Kinakailangan natin ng pananampalataya. Kinakailangan natin ng katatagan sa ating paglilingkod na ito. Mga kapatid, hindi tayo lugi, hindi tayo kawawa sapagkat ang naghihintay sa atin yung dakilang gantimpala na inilalaan ng Diyos para sa atin. Yan nga po ang kaligtasan sa araw ng paghubo.